Hi, good morning. So ito, tapos na ako maglinis uya. Yan. So nilinis ko na siya. Para yung lilipat dito, maglalagay na lang sila ng gamit. So ganyan dapat. Kapag umalis ka sa isang lilipatang bahay, kailangan aalis ka ng malinis. So yung nakikita nyo dyan, yan ay bibit-bitin ko pa. Mamayang gabi na siguro. Ay, hindi, mamaya magdadala na ako yung iba mamayang gabi. Then, yun. So, bukod dyan, malinis ko na lahat. Pati yung C R. Ayan, malinis na din po yan. Nalinisan ko na rin yung C R kanina. Tanggal ko na lahat, pati mga agiw. Wala nang makikita dyan. Okay, so yan. Yung bowl, malinis. Okay, malinis na siya. So, clean na. At least yung papasok dito, hindi na sila mahihirapan pang <clears throat> maglinis. Papasok na lang sila ng mga gamit nila. So, yan. Pinunasan ko na rin yan para matanggal yung mga alikabok kasi maalikabok dahil mahangin. Pag nakabukas yung pinto, pasok lahat ng alikabok. Pag nakabukas yan, pasok lahat ng alikabok. So, ito, malinis na kaya nakasara na. Okay. So, yan. Tanggal na lahat ng gamit. Okay. Thank you so much, Mildred, sa may-ari ng paupahan. Salamat ng marami. Okay, clear na po siya. Malinis na po. Para yung lilipat, lipat na lang sila ng gamit. So, hanggang dyan lang po. So, paalala lagi ha. Kapag aalis kayo sa lilipat sa bahay na inupahan nyo, kailangan linisin nyo muna bago kayo umalis. Para yung susunod na lilipat ay matuwa at hindi na rin mahihirapang maglinis dahil malinis na yung bahay na inalisan mo. Okay. So, yan lang muna ang ating video for the day. Magpapahinga na ang inyong inday dahil napagod na. Thank you. Yung view, mamimiss ko to. Ito yung mamimiss ko dito, yung view dito kasi yan. Yung view na yan, yan yung namimiss ko dito. Kasi dyan ko napipicturean yung sunset, mga eroplanong nadaan, katulad niyan, may dumadaan ulit na eroplano. So, ito yung mamimiss ko dito. Tsaka syempre, yung mabait na may-ari.